Anong ginagawa mo?
Boss Mahal.
Sino ka? Anong ginagawa mo?
Boss Mahal, ako to si Lolong.
Lolong, ang kulit mo! Sinabi hindi niya kita kilala eh!
Lolong, ano nangyari? Elsie, ano bang problema?
Pwede ba huwag niyo naman muna akong iwan sa taong hindi ko kilala, oh?
Pasensya ka na, Elsie, ha? Tita, pasensya na po.
Oy, kanina ka pa. May gusto kang sabihin?
Manong, bakit mo kilala yung Lolong na yun? Sino siya?
Ano sa'yo kung kilala ko ang batang yun?
Kung kilala mo pala si Lolong, Manong, bakit hindi mo siya himukin na sumapi sa atin? Marunong makipaglaban.
Manong, bungo. Minatagpo ang mga bangkay ng mga atubaw sa iba't ibang bahagi ng ilog sa Tumahan.
Kung pinatay sila, ibig sabihin, alam nilang pangil ng buhaya ang kahinaan natin.
Isa lang ang nasa likod ng pagpatay sa mga tubaw.
Si Julio.
Maraming salamat po, Sir Julio, sa pagpunta niyo rito.
Oo, basta ayusin niyo ang pag-aaral niyo, ha? Walang mag-aasawa kaagad.
Hindi po, sir. Bata pa po kami.
Hello po!
Hi, sir.
Sir Julio, maraming salamat po.
Hello po.
Itong donasyon ko na ito ay inaasahan ko na magagamit ng eskwelahan na ito para lalong mapaunlad ang kaalaman ninyo mga estudyante. Para hindi kayo lumaki na katulad ng mga hinayupak na mga latak sa lipunan.
Sorry, sir. Yung lingwahe po natin, mga bata po yan.
Ay, sorry. Sorry.
Gusto ko lang kasi na tumatak sa utak ng mga bata na ayaw ko talaga ng tamad eh, tsaka ng walang silbi, ng mga bobo. Dahil alam po ninyo, hindi nyo na itatanong nung bata pa ako, madalas akong napapalo ng nanay ko pag tamad ako. Kaya nasanay ako na marami akong ginagawa. Yan ho ang pinakamalaking kalaban natin, yung katamaran. Alam niyo ho, itong katamaran na yan, eh, yan ho ang pinag-uumpisahan ng kabobohan at katangahan. <laughs> Kaya maging pulubi na lang tayo kaysa sa maging tamad. At para wag hong mangyari yan, makinig tayo sa ating mga teachers. O palakpakan natin sila.
Palakpakan natin si Sir Julio Figueroa. Mga bata, isigaw natin, salamat, Sir Julio!
Salamat po, Sir Julio.
Okay na, okay na. Tama na. Hindi naman ako politiko. <laughs>
Sir Ivan, Sir Julio, maraming salamat po ulit. Napakalaking tulong po nito para sa aming mga estudyante at eskwelahan.
Well, anything for my little town na malapit sa puso.
Salamat po ulit.
Alis na tayo.
Sir! Sir! Sir, para po kayong si Bangkil.
Ah, paano mo nasabi?
Kasi po, sabi ni ma'am, bayani daw po kayo kasi mabait kayo. Eh si Bangkil din po bayani ng tumahan.
Hindi naman. Si Bangkil, lumalaban, matapang. Eh si Sir, mayaman lang siya. Di po ba, Sir?
Ah, oo naman. Oo. Hanep si Bangkil, di ba? Idol ko rin yan eh, si Bangkil.
<laughs> Sir, pasensya na po, sir. Pasensya na po.
Ay, it's okay. Never is. Tara.
Salamat po ulit, sir.
Sir Ivan, pwede pa picture? Sir, alam niyo ba nangyari kay Ma'am Elsie?
Elsie? Anong nangyari doon sa Bayaning Guro? Malapit na yun ah.
Eh, muntik na ho maging literal na bayani. Sa ospital po siya ngayon eh. May sumugod kasi dun sa kasal nila ni Lolong.
Kawawa naman si Elsie.
Gusto niyo po sumama? Dadalawin ko kasi siya mamaya eh, so gusto niyo po ba?
Nakakausap na siya?
Oo! Actually, parang wala nga po nangyari sa kanya eh. Ah, pero medyo parang naalog yung utak niya, wala maalala si Ma'am Elsie.
Parang walang nangyari. Sa tama niya sa dibdib at ulo, paano biglang magaling na agad si Elsie? Paano siya nakaligtas?
Yeah.
Totoo ba na ikakasal sana tayo?
Oo, boss ma. Oh, Elsie.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit tayo ikakasal? Matagal na ba tayong magkakilala? Minahal ba kita?
Mahal na mahal, anak. Di ba sabi ko sa'yo, kakauwi ko lang galing Korea bago kayo ikasal. Hindi mo lang nobyo si Lolong. Siya ang pamilya mo rito.
Diyan ba siya? Oh, Elsie. Nabalitaan ko nangyari sa'yo. Pero masaya akong ligtas ka.
Sir. Oh. Pasensya na. Medyo hindi pa kasi maayos yung kalagayan ni Elsie. Kailangan pa niya magpahinga. Tsaka baka hindi ka rin niya naaalala.
Sigurado ka? Ha? Elsie, sigurado ka bang wala ka nang maalala? Itong tsuran to, mahirap makalimutan.